Narating na rin po ng mga kasama natin sa GMA News na sina Salima Refran at Haji Rieta ang mga ilang isolated na lugar dito po sa Mindanao, partikular po itong bayan ng Boston at Cateel sa Davao Oriental na malapit lamang po sa bayan ng Baganga kung saan naglandfall ang Bagyong Pablo. Sa pagpasok ng GMA News sa Boston, tumambad ang mga punong nagtumban at sumakop sa kalsada, maraming wasak na bahay at kabi-kabila ang maliliit na landslide. Pero mas malalang sitwasyon sa bayan po ng Cateel na naging isolated sa ilang mga araw. Bukod sa mga nawasak na bahay, mistulang nilamukos sa papel ang mga bakal ng tinayong palengke rito. Tila punerarya naman ang munisipyo dahil dito tinambak ang mga labi ng mga biktima. Halos nasa 50 ang mga nasawi po doon at ito nga po ay nananatiling nandun sa kanilang munisipyo. Nakikita nyo po kung gaano katindi rin ang pinsalang inabot ng lugar na iyan. Sa kabila naman po ng trahedya, apat na taong na rescue mula sa liblib na barangay ng Maglahos. Isang sanggol din ang ipinanganak sa kasagsagan ng Bagyong Pablo. Patuloy naman po ang paghanap sa 53 pang nawawala sa lugar na iyan.